Sarap.
Sir, ano yan, sir?
Ito, sir, ice cream to. Ice cream.
Wala sa bundok yan. Sir, pwede makatikim ng ice cream?
Oo, wala problema. Bibinta ko to, sir, pero bibigyan.
Wala akong pera, sir, eh.
Ah, wala kang pera. Sige, bibigyan kita. Bibigyan na para makatikim ka. Ito, sir, oh.
Masarap yan.
Masarap to.
Kaya tikman ko nga. Wow! Ang sarap. Wala sa bundok to, ah.
Wala pala. Sarap.
Ngayon lang nakatikim. Ganito pala ito sa siyudad, sir.
Bakit, gusto mo pa isa?
Baka pwede, sir, dalhin ko sa bundok. Wala kaming, wala doon para makatikim ng mga kasama ko rin doon.
Mamaya. Sige, babalutan kita isa.
Sarap pala na ice cream, sir, ah.
Alang-alang isa, sir, nakaangit isa.
Bigyan mo ako, sir, ah.
Palibre ko lang to sa'yo, palibre.
Salamat, sir. Wala kasi sa amin to, eh.
Huwag ka magpasalamat kay Jesus ka magpasalamat.
Sa bundok, eh.
Ay, sa akin.
Ang sarap. Sarap talaga dito ng ice cream. Ganito pala sa syudad, ah. Sa amin, wala sa bundok, ah. Ito palang ice cream ang tawag. Ba't malamig, sir? Mainit.
Ah, ganito lang talaga to. Na galing to sa ano eh, galing to sa ref.
Sir, thank you, sir, ha? Dadalhin ko to sa amin, sir.
Oh, wala naman. Ah, sige, sir. Ingat ka, sir. Ingat ka. Saan ka ba uwi?
Oh, Bundok, sir.
Lunukin mo. Ah, sarap na sarap ka sa pagkain ng ice cream, ah. Mabuluran ka na yan, sir. Sige, sige. Uwi ka na, sir.
Thank you.
Ah, sige, sir. Sige, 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 sige.
Muna to, sir, ha?
Gago! Ah, okay.
Dadalhin ko to sa bundok.
Sige, salamat. Teka muna. Ako'y nalilibugan. Bakit yung ice cream kong binigay sa matanda, inilagay niya sa bulsa? Di kaya malulusaw yun? Nalilibugan talaga ang utak ko na yun. Paano kaya yun?
Yung ano ko pala, yung binigay sa akin ng ano ko, masarap yung ice cream daw ang tawag yun. Ito yung nilagay, ah. Ito, ito, ito. Oh, ba't wala nang laman ng ice cream ko? Sinikaw yata kumain ng ice cream ko, ah. Kinain mo ice cream ko, no? Ayaw mo umamin? Ha? Ayaw mo umamin? Ikaw kumain ng ice cream ko, ha? Paiyak-iyak ka pa, ha? Iyak, ay, hindi ako maawa sa'yo ng iyak mo. Hindi ako maawa ng iyak mo, ha? Dapat sabihin mo, ikaw kumain, ha? Ikaw kumain. Ayaw mo pang umamin, ha? Galit ka pa, ha? Galit ka pa, ha? Kumain ka na, ikaw kumain, ha? Ikaw kumain. May ebidensya. Ay, yan na, oh. Oh, sinuka mo na. Ayan. Ayan, sinuka mo na. Ayan ang ebidensya, oh. Yan, kinain mo, oh. Oh. Kinain mo yung ice cream ko. Sarap pa naman yun.